Hi guys! Welcome kayo sa aking YouTube channel. Ngayon guys, may bago akong recipe na i-share sa inyo. Ang sweet and sour fish. Narito ang ating mga ingredients. Meron tayong yellow pin. Ayan. Meron tayong salt, garlic, calamansi, onions, bell pepper, ginger, carrots, tomato sauce, at yung ating banana ketchup. Barnisan lang natin ng salt ang ating fish bago natin i-prito. Ayan. Ayan, iprito ko na to guys. Samahan niyo ako.
Natin kung mainit na. Lagyan natin ng asin. Ayan, mainit na. Ilagay na natin yung ating fish. Ayan, iprito lang natin yan lahat. At
Ayan na guys, simulan na natin mag-iluto ang ating sauce. Ayan. Tapos ilagay na natin yung ating bawang. Tinadtad na bawang. Ayan, antayin lang natin na bumango ang ating bawang na medyo brown. Ilagay na rin natin yung ating sibuyas. Ayan,
ito na guys, so brown na. At ang bango na niya guys. Yan, ilagay na natin yung ating luya, yung ating ginger. And then, ilagay ko na rin yung ating carrots. At ang ating bell pepper.
And then, yung ating uh, tomato sauce at ketchup. Hinalo ko na guys. Tomato sauce at ketchup. Ayan. Igisa lang natin ng mabuti. At ayan na guys. Malambot na ang ating carrots. Lagyan na natin ng sabaw. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na and click the notification bell upang updated kayo sa aking mga bagong upload. Lagyan natin ng asin guys. Yan. At lagyan din natin siya ng sugar, brown sugar. Isang kutsara. Mm, ang sarap nito guys. Mm, sarap ng lasa. Magluto din kayo ng ganito guys. Ang sarap nito. Try nyo. Yan guys, lagyan pala natin siya ng cornstarch. Isang kutsaritang cornstarch. Yan, para mulapuyot siya. Ayan. Wow, juice. Ang sarap niya guys. Ayan, ilagay na natin yung ating fish. Pahinaan muna natin guys. Yan. Ilagay na natin ang ating fish. Yan. Ang ating fish. Ayan. Isalin na natin yung ating ulo. Ayan guys. Tikman na natin guys. Luto na ito guys. Luto na ang ating sweet and sour na yellowfin. Tikman na natin.
Ay, kasarap guys. Sobrang sarap na. Ayan guys, luto na ang ating menu ngayon. Sana nagustuhan ninyo guys. At huwag kalimutan mag-like, mag-share, and mag-subscribe sa aking channel. And thank you for watching guys. Bye-bye!